Mayroon tayong project guys, oh. Ulan lang, oh. Grabe kahirap kung kinarga yan guys. Ang hirap kong i-ano.
Hindi ko alam.
I-drive. Parang kumakabig sa kabila.
Sabi niya nag-chat. Ay, naligo man daw siya.
Ito yung ano natin, no? Plain sheet.
Kailan nag-chat? Kanina.
So tingnan naman natin yung GI pipe heavy gauge schedule 40. Ayan yung tubo yan. Tapos ito mga flat bar, angle bar heavy gauge. Tapos yung plain sheet 1.5 kasi ano siya eh, gauge 14. Ayan guys, ang dami to. Worth of mahigit 20,000 pa. Mahigit 20,000. Grabe kung dinadrive guys, ang hirap. Kinakabig ako sa kanan. Nangangawit yung kamay ko at saka yung balikat ko eh. So ito pa guys. Pakita ko muna yung bumili ako, dumaan ko sa junk shop. Nakakita tayo ng kwan, no? Liner. So siguro ang diameter ng liner na ito nasa 5 inches, no? 5 liner ng truck. Laki, ang kapal guys. Grabe, 12 mm siguro kapal. So subukan ko rin ito. Mahaba ito guys. Pwedeng dalawahin, oh. Ayan, oh. Grabe laki nito eh. Ay, ibig sabihin ito is kwan, hard steel. Hard steel yan guys, hindi gaya ng mga GI na mild lang. Ito hard steel kasi liner ng liner truck. Ang dami doon guys. Ang isang piraso ay 200, dami doon. Dinadaan akong junk shop. Grabe. Yan oh, may stainless yan. Maliligo kami ngayon, magdiskarga kasi ulan oh. So abangan niyo guys pagkatapos ito. Kasi maganda ito eh, titiklop ito. Tupi-tupi. Tupi-tupi na gate. Ito. Pagka red ang code niya, schedule 40 yan. Tapos yung mga flat bar natin at heavy gauge. So yan guys, ang hirap kong magmaneho. Hanggang dito na lang po. God bless.